Nhel 2204, your pageant blogger host. Subscribe.
Dumalo ang lahat ng mga kandidata ng Miss Grand International 2025 para sa isang gabi ng kultura, musika at kasiyahan. Sa gitna ng mga ilaw ng Bangkok, ipinakita ng Meridian Cruise ang kakaibang karanasan na kumakatawan sa yaman ng Thailand at sa diwa ng kompetisyon. Ang ganda ng Chao Phraya River sa Bangkok ay nagtagpo sa glamour ng Miss Grand International 2025. Isang napaka-espesyal na gabi sa Meridian Cruise na tunay na hindi malilimutan. Ngunit sa lahat ng nagagandahang reyna, si Miss Philippines Emma Tiglao ang nanguna at napansin ng marami, hindi lang dahil sa kanyang angking ganda, kundi dahil din sa kanyang kababaang loob at galing sa pakikisama. Kitang-kita ang kanyang tunay na personalidad at malasakit, dahilan para siya ay lalong hangaan ng kanyang mga kasamang kandidata at ng mismong organisasyon ng Miss Grand International. Ang gabing ito ay hindi lang tungkol sa glamour, isa rin itong patunay na ang tunay na reyna ay kumikislap mula sa kanyang puso. Para kay Miss Philippines, ito ay isang mahalagang hakbangin patungo sa pinapangarap na korona ng MGI. Sa Meridian Cruise event, hindi lang ipinakita ang kagandahan ng Thailand, kundi ipinagdiwang din ang pagkakaibigan, pagkakaisa at grand experience na dala ng Miss Grand International. Habang umiinit ang kompetisyon ay patuloy na umaangat si Miss Philippines at kinukuha ang puso ng mga tagahanga at pageant enthusiast sa buong mundo. Maaari ito na ang simula ng kanyang gintong paglalakbay patungo sa korona ng Miss Grand International. Kaya naman patuloy nating subaybayan at patuloy nating suportahan ang Miss Grand International candidates, lalo't higit ang inyong mga paboritong kandidata. Patuloy din nating subaybayan at suportahan si Miss Grand Philippines Emma Tiglao tungo sa korona ng Miss Grand International. This is Nhel 2204, ang inyong pageant blogger host. Maraming salamat sa panonood at maraming salamat sa pag-subscribe.